Alright guys, magandang umaga sa lahat. Naanapod tay gulay, magulay. Ito, gabi. Gabi ang tawag dito sa amin. Pero iba to sa Manila. Ito gabi ang tawag sa kanila eh. Ito oh. Oh, yan ang gabi dito sa amin. Pinutol ko lang eh. Ganyan yan eh. May nagtanong, yung gabi daw sa, bakit ang gabi sa Manila binibilad pa. Pero dito sa amin, sa Bisaya, sa Bohol, wala na, hindi na yan binibilad. Niluluto na agad yan. Oh. Kakakuha ko lang nito, hindi ko lang nabidyohan yung pagkuha ko eh. Ang diskarte nito, kasi daw mapakla daw to, mapait, ah, ano, makati kapag hindi binibilad. May diskarteng malupit tayo dyan. Hindi naman binibilad dito sa amin eh. Ang gawin nito, pakuluan muna natin, tapos babalatan natin. Ito, balatan natin yung tangkay. Pakuluan, pagkatapos pakulo, saka na natin. Ah, tapos, ah, pagkatapos pakulo, i- i-drain natin yung tubig. Oo, parang hinuhugasan lang <laughs> ng kumukulong tubig para mawala yung kati. Kasi ang kati nito, yung katas niya, yan lang makati nito. O, ganyan lang. O, so tingnan natin kung paano gagawin. May diskarte tayo dyan, malupit mga katim. <laughs> Ayan na mga katim, umpisahan na natin. Putulin muna natin. Ayan, putol na. Tapos balatan natin uli. Dami na to. Hindi kasya sa lutuan natin. Kaya hatiin lang natin. Oh. Sus, taya. Kitang disgrasya.
Aray. Yan. Tapos biyak-biyakin. Biyakin natin. Diretso na natin dito kasi pakuluan pa to eh. Ayan guys, tapos na. Dami ng tubig. Bawasan natin. Na yung pakuluan natin. <clears throat>
Hey!
Ay magpwisto na putang tata ani. O nira nira mga katim oh.
Okay.
Yeah guys. Ano rin sikretong uh, malupit na sikreto ani.
Ta.
Balatan lang natin to para mawala yung kati. Kati daw to eh.
Saan ka?
Sabi ni boss, kati.
Ano ni?
Ibuwad pa man is Manila kini di sa to adi na.
Hmm?
Gets.
Ito na ni.
Oh, ano ni? Oh, ano ra na siya?
Oh ba?
Oh.
Hama tulo bebe kay kung tagdon.
Pero to, aw, bunuton pa man.
Ha?
Bunot pa.
Bunuton pa?
Hmm. Ay, diskarte na. Oh. Sit out Kuya Jim. Sit out ni Tata na pod.
Dito doktoran.
<laughs> Sikretong malupit.
Shout out.
Oh, kita ka na ta. Oh.
Kita ka ni.
Oh, gabi na, di na <laughs> di na karlan. <laughs>
Eh, bunot to ani kanang
Sambil lagaraw dyan.
Ako na ko.
Asar maglagaraw da man to'y lagaraw.
Matong lagaraw. So na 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 nang kay gilatan dahil dong.
Na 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 nimbukaw na ba?
Porte bukala na ay.
Ay, oh, ibta na ibta.
Di naman.
Oh, kay pabukawan naman siya.
Oh, oh ba? Ah. Oh. Hmm.
Ara guys, nimbukaw na day oh. Oh, pagkahuman na na, ilabog na natin kon, itapon natin yung tubig.
Hmm, bukaw na.
Kasi yan ang Makati.
Ah, tapon. Ah, ganun ba?
Oh, katas naman ang Makati dyan eh. <laughs> Si Boss Jim oh, nagbunot naglubi oh. Oh, matik yan. Pag <laughs>
Bakit kayo din?
Oh.
Kaakon na galing ang lubi nila madugay.
<laughs> Ano atong pangsunob ron?
Ta. Ano pang laro ta?
Yan na mga katim, humanag katong gipangpanitan nga tangkay, tangkay man tawag sa Manila.
Tangkay na.
<laughs> Oh, tangkay ba? At panitan.
Katong gabi nga eh, dahon ba ilang o laing balaing.
Buwad, laing. Ah.
Kato katilaw ka to dong katong sa Bicol Express Bicol ba?
Sige, sige magugog ko nito. Pero di mo kumuangay.
Oh.
Oh, pangit ng laing nga.
Ngayon nga.
Gibuwad pa.
Ingon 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 taga Batangas nga.
Dire wa na may buwad-buwad. <laughs>
Ah, ano ulam mo? Hmm, para pang para pang ano pa pang para pang kuan ba para pang pang para pang pag pagpagana ba?
Oh, Mas Leo ga. Ah, matik na. Aji tare tare tariya tariya ba? Dali ra ni mahuman. <laughs> Kakaon ta ni ditso. <laughs> Oh, substitution din eh, oh. Yes. <laughs> Lupig basta ta niya ni kinaguray patis kinit. <laughs> Kinit kay mo titig kagod dito.
Oh.
Oh, ang karon dire ikaw na pitig kagod. <laughs>
Ay, oh. Morning basta mga basta mga kinahanglan utan.
Ah. Ug ug di ipakitag kamot murag galolo. Oh. <laughs>
<laughs>
Nara guys katong gipakuluan nga unod sa gabi oh. Ato ning iyabo iyang sabaw kay muni katol-katol. Hmm? Iyabo na to. Iyabo na yung sabaw. Okay. Kahuman na ni kadto na pong tangkay na itong pakuluan kay ato na po tong ayaban pod kulo na.
Okay guys, ato na ning kumot-kumuton. Kumuton. Ata eh, sige katawas nung Jimmy ta oh. Eh, kumuton ba kaning tuno ba? Itong kinagod ba? Lain pa nang inyong hunahuna oy. Atong kumot-kumuton. Di na tamang hunaw kay arang wanay asin-asin. <laughs> Way hunaw ay kay arang wala ko na asin-asin. <laughs> Ah. Ah. Alright guys. Mga ka-team, di na katong gata o kakang gata. Ah, wala nang balhin. Ano? Okay.
Yes. Uh, ibalik lang ni nato kay tungod ni kumutan pag utro para may atong isabaw. Kani pag bukaw na pagkaluto mo, asa na nato pud i ah ilagay pagka luto na. Kuha tag utro tubig. Ah, mga katim, ato mga rekado, tanglad o say tawag ani, lemongrass, tangad, tangad, tanglad. Pwede na ito ibutang sa atong kaldero. Butang na ito sa kaldero ni. Oh. Tanglad. O sibuyas. Sibuyas. Butang na to. Kaya pa, daghang way nakaila ani. Ah, oh. Unsa man ni? Habubuy na. Butang na to, habubuy na. Timplahan na tong daan. Magic sarap. Taod-taod, i takang na ni nato. Eh, nagkuha na, nag panilap na katong boss. Oo, katong boss, oh, si Boss Jimmy, oh. Oh, oh katawa na po siya, nga. Kita na po kuno ning tata ron ba? <laughs> Ngara guys, ning bukaw ng atong tangkay. Ah, pwede na nato kuhaon. Kuhaon na ning tubig. Iyabo na po ni nato kay mumanikatol na yung tubig. Nara guys, murag kuwang kini akong tan-aw, hudto na lang ni. Kay aro <laughs> murag maggamay ra, ha? Gamay na lang sana kuha na. Hudto na lang ni atong pakuluan pod ni siya.
Okay ra gud.
Oo. Kay murag mag mabitin man ta nig kinaon siguro. <laughs> Tung hudto ni. Sabi mo kung di mo arang gud sa kaldero. Kay mo arang man di ay. Aray. Okay, basig mangayo tong taga grindstone ba? Kay bawar ba tog magputan ta? Mayo nang di mabitin tong kaon.
Di ba, Boss Jim? Basig muari di sila sa tata, no?
Oo.
Oh. Punto na lang ni nato para di mabitin ba pati, para makapambit mo ta sa tonggi utan nga lamian kayong utan ba? No?
Oo, yun.
Oh. Ang og nay mo are ay para lingaw kayo ta. Oh, hudto ni nato. Kay aron di ta mabitin. Sayo pa man pod. Kung may alas onse siguro.
Ditso gini kamatay.
Ya.
Wala yun nga.
Oh, diskarte na sa Boss Jim sa iyang D I Y. <laughs> Oh. Oh, na gipasirita na. Oh, para sigurado ko no kay sigurado musiga kay usa ra ba ka palito ni iyang posporo. Basig wala tay ikahaling ron. <laughs> Basig basig kuwang pa na atong Ditso. Hmm? Malupit gyud, diskarting malupit ni Boss Jim. Oh. Ta. Grabe hagdi mo. Sugnod kay grabeng ka gaay na. Yan na, gilunod na ni panata na ni Boss Jim. Ha? Nara ta oh. Oh. Ta.
Okay kay tano.
Oh, ganado kayo Boss Jim oh. Terting lami agi ni laut-laut na po ni ron.
Laut-laut gini ron.
Oh. <laughs> Impas na makapon ning <laughs> unyang gabi eh.
Impas na pod.
<laughs> Gana pa din ita. Gana pa din iyag magabi di ay. <laughs> Nang tigom naman po di ko laut-laut.
Ikaw ay mo lang ko ilan-ilan bilang buaya ka.
<laughs>
Yawa ko radyo, ano ba?
Na-off di radyo na ho di ay.
Manawa gani kang pahibalo ka na yun kay
<laughs>
Larga.
Mga guys, sus.
Okay mga guys.
Ayos, ayos na, ayos na, ayos na karisa.
Okay na. Hindi mo.
Oh. Karisa, kani ba kani tangkay niya.
Ikaw tangkay niya.
Oh.
Sus, napakasarap.
Ah.
Ayun.
Woo, laut-laut na pod. Ayan na, ayan na. Laut-laut. Okay, tumpa, tara mo bukaw. Ah. Ah, grabe sabaw ni ba?
Kini may kini sa babay. Kay makita mga kanang mga
Pabukawon lang nato utro para nindutan gyud.
hmm.
Hmm. Niyo sa nato ilunod. Dari dari butang.
Ha?
Dari diri diri. Diri kay di kayo kos hangin. Dali ra man mo bukaw.
Hmm. Ayan na, ito na nga hinahinayag timpla. Asinan sa nato.
Ah, sige.
Eh, para ko'y pasuyaon ni Boss Jim ron. Ah, grabe, gilot-laut pa gani ring kuan gata oh. Gilot-laut na.
Pagkani ng gata, naglaot-laot na.
Dili na to palabi ang asin kay nasubraan na ba tong sauna?
Oh.
Mm.
Okay na kayo?
Nya, butangan na to magic sarap.
<laughs>
Paanat kana tanan. Kay
Ka!
pero magsarap-sarap gyud. <laughs>
Ka! Grabe. Anep.
Luto naman eh. Luto naman eh, daghang kunkuan pa. Ah. Oh, Boss Jim, banat.
Banat.
Oh, banatin na na.
Banata na.
Oh, kana.
Okay. Butang na eh. Di pa.
Ay, butang na na kana, kanang gata.
Oh.
Oh, sige, ikaw pa.
Ibutang na.
Oh, ibutang na.
I-plaster na.
Oh.
Okay, alright.
Ta.
Ta. Ta.
La. La. Ay.
Okay. Sus, kanindot sa ugata.
Pag pagbukaw ani mga katim.
Impas na.
Pagbukaw ko na anita. <laughs> Si Richmond. <laughs> Si asa naman to, wala man tay kalingawan oy, wala mas plong-plong gud. Ata oh, sus.
Si si Waray Gipon, si Waray Gipon.
Gabi ni ta, gabi. Oh. Ngaran nito. Oh.
Hmm?
Shout out kuno kani Boss Jim oh.
Oh, shout out ko ni Kinit ha. Diha sa kan, San Maser.
Okay. Oh. <laughs>
Alinit.
Oh.
Mga unta ginataang gabi.
Oh. <laughs> Oh, nagbukaw ana, automatic. Pwede na. Kaon na.
Okay, okay na.
Okay, Boss Jim. Ah, pwede na ning bukaw na oh.
Okay na kayo?
Oh, tako bisa.
Bukaw na. Okay.
Oh, dalho na ni Boss Jim oh.
Okay.
Ay.
Alright. Okay na?
Oh, sige. Oh.
Okay na.
Ta, grabe.
Ayan. Tayo.
Oh, atong pag na, ako na bahala da kay ako na pawong ana.
Okay. <laughs>
Ta.
Ayos, ayos. Right.
Ta, tuwa na giandam na.
Andam na para da.
Oo. <laughs>
Okay na kado.
Oh.
Tilaw ko na pabigwan tayo, be.
Mm.
Yan ako makita mga tilaw is Isa yun mga tilaw.
Tilaw gid dayo, tanawa ra gud tao. Tilaw eh, eh.
Okay?
Sa kay reaksyon ani. Ah.
Suabe.
Ah.
Suabe.
Ah! <laughs> Insa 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 net parang kinit.
Sabi sabi ah.
Ah.
Siap, pan, pan kanet, okay kanet.
Oh, malinamnam din. <laughs>
Malinamnam kanet. Di ma, di ma kuan. Kini ato nang
Ka-score na kuno po niyon niya kay.
Ah, klaro na.
<laughs> Ba na ta? Ah, yan na katong gabi. Oh. Ah.
Kita na si Gabi.
Yay.
Ha?
Kanang gabi utan.
Katawan ko sa tao. Dara ta.
Katawan na po to. <laughs>
Tawa arbon ta nagpaminaw katong kajim katong kajimi nga vlog ba.
Ano?
Ay tao ikaw jud kuan jud ta.
Ikaw di birahan.
Mas Mas Jimmy. Hindi na ka.
Tanay kaliyo no.
How are you de?
Pagdo ka, pagdo.
Halo?
Yung panso ba ko eh?
Shout out daw sa mga tagawaser. Salim?
At ina at ato ning ato butang are.
Ha. Iya? Ito?
Igo pa buka na daghan ano.
Ah! Asa may kon?
Ato butang.
Na, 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 kuha na to. Sa katong mga kanya. Eh. Yo. Na Richmond T V. <laughs>
Tataga.
Okay.
Hmm.
Awa to mag cellphone mo.
Upload eh, upload.
Di ba ko na i-upload man? Makita na ugma na kay magbuntag kay ako man ko ano niyang uli.
Wala kita kang kita yan eh. Ngaon.
Ama.
Na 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 yes.
Nga nga makita.
<laughs> Kato ba?
<laughs>
Unsa may kuan sa imong kuan? Unsa may Ha?
Di mo kapit ko.
Ha?
Team Kapit-os.
Kapit ko.
Team Kapitos?
Hmm.
Ah, tahan ang Kapitos?
YouTube.
Hmm.
Ah, sa YouTube?
Hmm. YouTube.
Kasi kwenta ba yun? Ugma pula na pa naman sa piwa ko. Daga pa naman.
Hmm. Ta.
Facebook?
Inga, inga, kuha nga.
Ha?
Sa ugma lain na ba ka mga mga kuan?
Hindi kita kita na kamay nagload.
Ugma punta, alimango na mo. Sunuban mga punta.
Alimango na kuno sunuban ugma. Ah, kuya. <laughs> Komentar yun.
Tungtong.
Ang barak.
Hindi ka makaload ko.
Ang gidaan mo dito, atong lang sa ta.
Wala
Ah.
Mababulubog mo tungtong.
Abagan man na tarong di man na ang di man na tuo.
Di wa to siya matuo primero. Nagtulas.
Iboy-boy mo.
Oh, uyon pag eksakto.
Ne.
Pero binuang ra gud to kay bata.
Sila, Roger Roger. Report is coming, approaching.
Oh, ugma na pod. Kana na pong laing putahe atong tanon ugma. Basig mag-adobo na ta ugma. <laughs> Unsa to imo, Boss Jim? Alimango? <laughs> Alimango kuno. <laughs> Umoy gataan ugma, uminta na. Oh, basta di lang kayo ta busy. Okay lang, basta di lang kayo busy. Kay na man pud tay responsibilidad lagi sa atong trabaho. Nang og kung makalugar ta, aw, maka luto pud ta parang ma, lami pud atong kaon, pero og busy aw di, di pud palabian atong luto-luto kay mawa na pud ta sa atong <clears throat> responsibilidad. Kay mura to, next video na naman.